So ngayon guys, meron tayong may nag-chat sa atin na magpatulong na may dispose yung inahin niya dahil gusto niya na pong ibenta. So meron tayong kinontak agad na buyer at pinakuha na natin at yun, na-dispose na ang kanyang inahin. So confidential guys kung magkano po yung nabili, hindi po pinapaalam. Kaya respeto na lang natin. At yan po, nailabas niya na yung inahin. Basta tulong guys, walang problema sa akin yan. Basta kaya kong itulong, gagawin ko po. At syempre, sasagot muna tayo ng tanong. So bakit bawal magbigay ng cecical sa bagong panganak? Actually, hindi naman siya bawal guys. Iniiwasan lang natin na magkaroon ng problema. So ganito kasi yan guys. Kapag may bagong panganak ang inahin, marami pa pong pundo na gatas yan. Wala ka ibang gagawin dyan kundi gamutin ng maayos para hindi siya magkakaproblema sa paglabas ng gatas. Kapag nagamot mo ng maayos yan guys, maglalabas at maglalabas siyang inahin ng gatas basta wala siyang nagiging problema. So kapag bagong panganak po ang inahin, ay unlimited pa po yung gatas niyan. So halimbawa, tapos na manganak ngayon, kahit kasalukuyang nanganganak, pagkatapos manganak, 12 to 24 hours, wala na po yung gatas guys na pundo. So hindi na po unlimited. Hindi katulad ng bagong panganak o habang nanganganak, anytime pag pinisil mo may lumalabas talaga na gatas. So nauubos yan guys yung pundo. May nagtanong po kasi na bakit mahina ang gatas, walang gatas. So I'm sure lumipas na ang 12 to 24 hours niyan. Kaya akala niya wala ng gatas, pero merong gatas yan. May oras lang yung paglalabas ng gatas ng inahin kapag naubos na yung colostrum. Kumbaga, colostrum po kasi yung unang gatas ng inahin. Yan po pinaka-importante na madidi ng biik dahil yan po ay maraming mga benefits yan sa mga biik na nagpoprotekta sa mga sakit-sakit. So, tanong, bakit bawal magbigay ng cecical? So, marami pang pundo ang gatas, yung inahin. Tapos magbibigay tayo ng pampagatas. Ang cecical din po ay pampagatas. So iniiwasan natin na makapag-produce siya ng maraming gatas dahil isa yan sa dahilan kung bakit nagtatai yung ating mga biik.
So, kaya nga ina-advise ko 3 to 5 days tsaka ibalik yung cecical dahil dyan medyo malakas na yung dumidi yung mga biik. Pag day 1, day 2, day 3, day 3 kasi sapat pa yung nakukuha nilang gatas at mahina pa po sila dumidi, hindi pa sila ganun ka lakas dumidi, di ba? Pansinin nyo. Pero ang inahin, naglalabas lang yan ng gatas 1 hour to 3 hours kapag lumipas ng 12 to 24 hours. Tapos yung paglabas ng gatas ng inahin guys ay seconds lang. So sa mga baguhan, alam ko hindi nyo pa alam to. Sa una lang yung unlimited, pag lumipas, seconds lang maglalabas ang gatas. Mga 5 seconds nga lang guys, naglalabas ng gatas pag nagpapadidi ang inahin. So hindi basta-basta maglalabas yan. Kumbaga may process yan bago makapaglabas ng gatas ang inahin. So seconds lang, pagmasdan nyo sa mga baguhan. Pagkatapos ng 5 seconds, wala na yung gatas guys. Kahit anong sipsip yung mga biik na yan, kaya maglipat-lipat. Yung maglipat-lipat na yung mga biik, ibig sabihin wala nang gatas na lumalabas yun. Tapos na yun. Tapos na yun nagpalabas ng gatas. Tapos maglalabas uli ang inahin guys, depende yan, di pare-parehas. Nasa 1 hour to 3 hours yan, maglalabas uli. So ganun po yun. Sa mga baguhan na baka yung iba kasi, ang dami kasi nagtatanong, "Sir, kakapanganak lang ng inahin ko, ba't ang hina ng gatas?" Hindi po mahina ang gatas niyan. Hindi nyo lang alam yung proseso ng mga ganyan pagbagong anak. Kaya ngayon, alam nyo na. Kaya kung ako sa inyo, pag nanood kasi ng video ko, panoorin nyo kasi ng maayos. Kasi yung sagot sa tanong ninyo, sinasabi ko na. Yung iba nga, nagagalit na kasi paulit-ulit yung sinasabi ko. Eh, wala eh. Paulit-ulit yung tanong eh. Alangan naman hindi ko sagutin. <laughs> Alangan naman hindi ko sasagutin. So yung iba, nagsasabi paulit-ulit ka, eh, lumayas ka <laughs> sa bahay ko dahil hindi mo alam ang sitwasyon. May mga bagong followers na hindi pa napapanood yung mga video ko. Kaya ina-advise ko nga, panoorin yung mga video. Minsan nagre-reply ako, may video na dyan, panoorin mo na lang sa tanong mo, hindi lang isa ang sagot na makakuha mong idea. Kaya yun guys, sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat. Happy farming and God bless. Kidhatan be. <laughs>